Muna sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyong wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Hindi nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hang hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako lang nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Bumaba ka na doon! Tatawa ka pa? Grato. Galing squatter. ng mararating sa buhay.